Yung iba, yung mga kapitbahay, alam nila.
Good morning.
Pero yung iba na mga, mga customer,
six o'clock in the morning. Ang aga namin nagising. Kasi magbibiyahe kami ngayon papuntang Bicol. Day trip. Alis na kami. Enjoy. Ano?
cellphone ko be.
<laughs>
Okay lang.
Ah, six ten.
Nagsabi ako kasi,
Alis namin. Antipolo.
O kaya ang sasakyan mo.
Ng bus. Sabi seven thirty alis namin. Hanggang ngayon nandito pa rin kami. Mm-hmm. Kumakain na ng tinapay. Ako nagkakain din ako. Ako. Nagutom ko kahihintay ng bus. Ang tagal-tagal. Ang init-init. Sakay na kami. Dapat seven thirty ang alis namin. eight o'clock na. Ngayon lang. Ayan mga kasama ko. Tada!
Kasi pagkain na dyan.
Ayun.
Hindi.
Tanghalian tayo guys. Pork chop. Tulog yung katabi ko. Ayaw kumain. Ako, nagugutom na ako. Hmm. Kain tayo guys. Tada! Kain na na kami guys. And pwesto na. Nasaan sila? Pakain. Asan ba? Mali. Break time, kain na na. Dito lang kami sa loob ng bus. Yan si Jillian. Si Eya. <laughs> Ate Linda. Ayan. Ayan sila oh. Kanya-kanyang pwesto. Kanya po kanyang pwesto.
Ah.
Magnanay.
Yung may idea na ino-order.
Uh, hindi na kami lumabas. Uh, dito lang kami kumain sa bus. Ah, kanya-kanyang kain. Pangalawang kain ko na to guys. Oh, pastil. Tsaka adobo. Adobong baboy. Kanina ano, pork chop. Dito lang kami sa bus kumain. Kasi ah, mainit sa labas. Kain tayo guys. Kain po. Kain tayo guys. Itlog. twelve thirty, dumating kami ng Gubat.
Dito ka, okay.
Naglulusik ko lagi.
Nagbablog din si Mami. Dami pala natin.
Ano na ito si Ma'am kay nawawala.
Baka sa Pacific, Pacific.
Wait lang, wait lang. Saan tayo binamban?
Andito.
Hmm. Anong oras na?
Ah.
Hmm. one twenty-four. Unang madaling araw.
Alin ba ay? Alis?
Hindi. Dating natin dito sa tabi. Naligo ka?
Lagkit.
Mm.
Saan ka papwesto? Kukunin ko lang ito.
Bye-bye.